Karaniwang mga pusa't aso ang naghahari sa mga kalsada ng Pilipinas, pero kapag kayo'y nagawi sa Bongao, Tawi-Tawi, ito ang inyong mapapansin. Tama kayo dyan, mga kambing ang naghahari sa lansangan. Tingin there, tingin here, kambing is everywhere.
Yan yung nakasanayan kasi ng mga locals na nakagala lang sila para wala na silang pakakainin.
Pero hindi po sila mabangis na kambing ha. Tingnan nyo naman, sumasabay pa sa pagja-jogging. Yung iba naman, tila magbabarkada na sabay-sabay naglalakad sa kalsada. Kahit ang sementeryo, hindi nila pinalagpas na ginawang playground.
Alas sais na ng gabi pero makikita mo sa aking likuran, ayan, may mga kambing pa rin nakatambay sa gilid ng kalsada.
Dahil nasanay na sila sa lansangan, mga siga na rin sila ng kalsada. Akalain nyo, mga sasakyan pa ang nag-adjust para hindi sila masagasaan. Kwento ng local tour guide, malaki ang pagrespeto nila sa kambing dahil paniniwala ng mga residente sa Bongao, Tawi-Tawi, sagrado ang mga ito. Ito kasi rin ang ginagamit nilang pag-alay tuwing espesyal na okasyon, gaya ng binyag at pagtatapos ng Ramadan.
As an offering, ginagamit siya. That's why yung mga local takot magnakaw.
Sa dami ng kambing na makikita sa daan, ano naman kaya ang kanilang pagkakakilanlan ng kanilang mga owner?
Kasi may mga markings po, yung iba may parang mga tag sa tenga. Yung iba naman may uh, markings sa mga tenga, sa ilong.
Tulad ng mga kambing, malaya at ligtas rin ang mga residente at turista na maglibot sa buong probinsya. Kaya talagang mapapasabi kang Tawi-Tawi to the world!